Nagpasalamat si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Pangulo ng United Arab Emirates matapos bigyan ng pardon ang mahigit 140 Pilipinong nakakulong doon. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Nasa 143 Pilipino ang nabigyan ng pardon sa United Arab Emirates. Yan ang kinumpirma ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kasunod ng kanyang pakikipag-usap kay UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed. Kaya naman nagpasalamat ang Pangulo sa Emirati government kasunod ng aksyong ito. Malaki anyang kapanatagan ang maibibigay nito sa mga pamilya ng naturang Pinoy. Hindi naman nagbigay pa ng karagdagang detalye ang Pangulo kaugnay sa iginawad na pardon. Pero ayon kay Foreign Affairs Department Undersecretary Eduardo De Vega, naigawad ang pardon kasabay ng selebrasyon ng Eid al-Adha nitong Hunyo. At nitong ang Agosto lamang naipagbigay alam ito sa Pilipinas, bagay na ikinalugod naman ng pamahalaan. Dagdag pa ni De Vega, hindi ito mga malalaking pagkakasala gaya ng death penalty cases, kundi minor offenses lamang. Nagpasalamat din ang Pangulo sa UAE sa tulong nito sa bansa lalo na sa panahon ng kalamidad. Partikular na kinilala nito ang humanitarian work ng naturang bansa para sa mga naapektuhan ng bagyo at baha kamakailan. Napag-usapan din ng dalawang lider ang lagay ng mga Pilipino sa UAE na patuloy na nakapagbibigay ng malaking kontribusyon. Patuloy din daw ang pagpapalakas ng ugnayan ng dalawang bansa para sa ikabubuti ng mga Pilipino at Emirati people. Mas pinatatag naman ng Pilipinas at Malaysia ang kooperasyon at pagtutulungan, lalo na sa sektor ng edukasyon at disaster response. Kasunod yan ang pag-uusap ng Pangulo at Malaysia Deputy Prime Minister at Minister for Rural and Regional Development, Dr. Ahmad Zahid bin Hamidi sa courtesy call nito sa Malacañang. Sa naturang pulong, ibinida ng Pangulo ang mahusay na workforce ng bansa na inilarawan niya bilang masipag at sanay. Gayunman, kailangan pa rin anyang sumailalim ng mga ito sa mga pagsasanay para magkaroon ng panibagong kaalaman na nakasasabay sa makabagong panahon. Pinagtutuunan din anya ang upskilling ng mga Pilipino sa abroad sa pamamagitan ng pag-adopt ng skills training system para sa mga ito. Nais naman ng Malaysian Deputy Prime Minister na matuto ang Malaysia mula sa Pilipinas, lalo na sa Technical and Vocational Education and Training o TVET. Binanggit din nito ang kahandaan ng Malaysia na ipadala sa Pilipinas ang Malaysian Special Group na Smart Team para makatulong sa pagtugon sa panahon ng bagyo at kalamidad. Bagay na malugod namang tinanggap ng Pangulo. Malaysia ang ikasyam na pinakamalaking trading partner ng Pilipinas at papalo sa 8.15 billion US dollar ang kinita ng Pilipinas mula sa pangangalakal sa naturang bansa. Kenneth Paciente para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.